Tropa, ito pa yung tatlong wealth killer ng mga Pilipino dito sa Canada. Nakapag-discuss na ako sa part one at saka sa part two. Panoorin nyo na lang mga tropa. Tropa, ang sasakyan o vehicles mo ang isa sa nagpapahirap o wealth killer mo dito sa Canada. Totoo yan mga tropa. Alam ko maraming uh, aanga dyan at maraming uh, magbaba sa akin kasi ang uh, sasakyan dito daw ay necessity. Alam naman natin talaga yun mga tropa. Wala, wala akong ano dyan, wala akong kontra dyan. Talagang ako, kailangan ko ng sasakyan. Pero ang iba sa mga Pilipino rito ay kumukuha ng sasakyan ng higit sa pangangailangan nila. Hindi natin alam kung ano ang dahilan nila, pero yun ang totoo rito sa Canada mga tropa. Siyempre brand new, tapos loaded pa, tapos kakabitan mo pa ng kung ano-ano na i-upsell sa'yo ng iyong agent like uh, nitrogen or something, or uh, uplift mo yung, uh, upgrade mo yung uh, gulong sa pinakamaganda, pinaka the best, kung ano-ano ibibigay sa'yo ng seller mo o ng uh, agent mo para sa iyong bagong sasakyan, which is mapapa-oo ka kasi akala mo kailangan mo talaga sa sasakyan mo, which is hindi naman, hindi mo talaga siya kailangan mga tropa. Imagine mga tropa kung magkano sasakyan dito, brand new. Depende sa klase. Ang pinaka high end siguro na umaabot na ng sixty to seventy thousand. Lalo ngayon, ang taas ng tariff sa uh, sasakyan mga tropa. So expect mo na na ganun kalaki ang makukuha mo pag kumuha ka ng bagong sasakyan. Brand new mga tropa. Tapos idagdag mo pa dyan yung napakataas na interest. Tapos idagdag mo pa dyan yung amortize ng uh, seven to eight years na tropa. Pag ginawa mo yon, mas malaki ang ibabayad mo sa interest mas kaysa total cost ng iyong sasakyan. So isipin mo mga tropa kung uh, kukuha ka ng bagong sasakyan dito, aabot siguro yung uh, bi-weekly mo. Bi-weekly mo ng five hundred dollars pataas. Bi-weekly yon. So it means uh, one thousand pataas a month ang babayaran mo sa bagong sasakyan mga tropa. Maraming option mga tropa. Pwede kang kumuha ng used car or uh, used vehicle. Magdala ka lang ng uh, mekaniko mo pag titignan mo yung bagong car kasi uh, yung uh, used car kasi doon yung makikita kung ano yung sakit ng kukunin mong sasakyan. So yung mekaniko mo rin ang mag-a-approve sa'yo kung goods pa ba talaga o mapapakinabangan pa ang kukunin mong used car mga tropa. So yun mga tropa, magdala ka ng mekaniko mo kasi napaka-helpful ng mga tropa. So tropa, susunod, mortgage o renta mo na napakataas mga tropa. Depende yan mga tropa, no? Kung nagrerenta ka sa mas mataas na lugar o sa mas high-end na lugar like Toronto, Vancouver, Calgary, or yung mga uh, big cities ng Canada, eh, expect mo na na ang renta mo mahigit sa one thousand sa isang tao lang mga tropa. Isang tao lang, imagine. Ang renta nito ay umabot ng ganong kataas. Tapos kung nagmo-mortgage ka naman, depende rin sa lugar na kukunin mo kung saan ka nakatira mga tropa. Pag high na lugar, expect mo na na mataas ang iyong mortgage mga tropa. Aabot siya ng mga siguro two thousand five hundred dollars ang uh, mortgage mo. Hindi pa kasama ang home insurance, property tax, maintenance cost, pag minalas-malas ka pa at may paggagawa ka sa bahay mo mga tropa. Yun ang tinatawag nating house poor mga tropa. Ilan sa ating mga Pilipino nagiging house poor dito sa Canada kasi ganoon ang ginagawa mga tropa. Kumukuha ng uh, mortgage na higit sa pangangailangan nila mga tropa. Huwag kang kukuha ng bahay o mortgage dito ng higit sa iyong pangangailangan o mas higit pa sa iyong kinikita. Like, let's say kung uh, mahigit sa twenty-five percent ng uh, iyong paycheck ay napupunta ron sa iyong bahay, ay maituturing ka ng house poor at wealth killer yan dito sa Canada mga tropa. Eto mga tropa, isa sa wealth killer na na-overlook natin mga Pilipino. Ito ay walang iba kundi ang kawalan ng kaalaman tungkol sa pera. O wala tayong plano sa ating mga pera o sa ating kaperahan mga tropa. Sa madaling salita, kulang tayo sa financial literacy. Wala tayong, uh, hindi tayo nag-aaral ng personal finance mga tropa. Siyempre nga naman mga tropa, kung wala kang uh, financial literacy or personal finance ay uh, hindi mo alam kung saan napupunta yung pera mo. Tapos hindi mo rin alam kung saan mo dadalhin ang pera mo mga tropa. Magiging bulagsak tayo at gastos ng gastos tayo sa walang kapakinabangan o hindi o walang katuturang mga bagay mga tropa. Madaming nadadali niyan dito sa Canada kasi hindi na nga lang nila alam kung uh, uh, saan nila dadalhin ang pera nila. nila. Let's say pagka sumweldo, eh kung ano lang yung bibili nila, uh, may makita dyan, nagiging impulsive buyer. Tapos magpapadala sa Pilipinas nang hindi naglalaan uh, ng percentage na amount para magpadala sa Pilipinas. Minsan eh inuubos yung pera sa pagpapadala sa Pilipinas, di ba? Isa yon sa mga wealth killer ng mga Pilipino dito sa Canada. Para sa akin mga tropa, ito ang pinaka-wealth killer ng mga Pilipino rito sa Canada, yung walang kaalaman tungkol sa pera. Walang alam sa financial literacy. Kasi tropa, kung meron kang alam sa personal finance or financial literacy o meron kang talagang alam tungkol sa pagpapatakbo ng pera at paghawak ng pera, alam mo kung saan mo dadalhin yung pera mo, di ba? Uunahin mo syempre yung pag-iimpok o yung pag-save papunta ron sa investing mo mga tropa. So para sa akin, ito ang pinakamatindi nating uh, wealth killer mga tropa, yung wala tayong alam sa personal finance. So kung ako sa'yo, umpisahan mo nang mag-aral ng personal finance. Hindi pa huli lahat mga tropa, pwede mo pang umpisahan. Hindi ka pa matanda, hindi ka pa bata. Mas magandang umpisahan mo na, ngayon na, now na mga tropa. So yon yung mga wealth killer na mga Pilipino rito sa Canada mga tropa. Sana naiintindihan mo yung mga sinabi ko at sana mai-apply mo to sa iyong buhay dito sa Canada para hindi ka na mahirapan mga tropa. Sana may nakuha kang value sa ating usapan ngayon mga tropa. Hanggang sa muli!